Kamusta po ba kayo? Paano kayo pinalaki ng mga magulang niyo at napanatili niyo yung pagmamahalan niyo sa isa't isa kahit may mga sari-sarili na kayong pamilya?
Oo, ah Ang, ah, una talagang, ah, pinakita nila na ano, na para umasenso ka, kailangan hard work 'no, magtrabaho ka talaga ng ano, ng husto. Tapos, ah, kailangan mangarap ka at kailangan abutin mo yun 'no. Kaya yun yung ano, um, bagamat maaga silang nawala, I was sixteen nung mawala sila. So, at that young age talagang, ah, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Pero yun nga, nung mawala sila dun ko nakita yun, yung yung mga pinakita nila sa akin na pagtatrabaho ng maayos at saka yun nga, mangarap at kailangan abutin yung pangarap na yun.
Wow. So lahat po kayo ng mga magkakapatid ay inabot ang inyong mga pangarap.
Mm. Yes, yes, ah
Kahit na sa murang edad, medyo mga bata pa kayo din, halos sixteen pa lang kayo.
Oo. Mm. Yes, yes.
So teenager nung nawala sila.
Yes, oo.
So nakaya nyo sa pagtutuloy.
Mm.
Hello mga ka-surprise buddies! Narito tayo ngayon sa Mandaluyong City at tayo muli na namang maghahatid ng panibagong sorpresa ng pagbati at pagmamahal ng isang kapatid para sa kanyang pinakamamahal na kuya na nagdiriwang ng kanyang ika fiftieth birthday. Mga ka-surprise buddies, sa pangalawang pagkakataon, ang isang mapagmahal na kapatid ay muli na namang ipaparamdam, ipapakita ang kanyang pagmamahal sa kanyang naiwang kuya dito sa Pilipinas. Kaya naman, samahan natin ang ating kababayan from Germany with Love na sorpresahin ang kanyang kuya dito sa Mandaluyong City. Ako si Aldrian Humirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers, ang paborito niyong tagahatid ng sorpresa. Mga ka-surprise buddies, sama-sama tayo at saksihan natin ang sorpresang ito. Let's go! Pero bago ang sorpresa, gusto muna ng ating surprise sender na i-prank natin ang kanyang kuya na kunwari daw ay may in-order itong T V. So, yung T V i-deliver na natin at iniintay natin siya ditong bumaba. Kasabwat naman natin yung misis niya para mapababa din yung kanyang mister. So, nandito na tayo sa baba. Ilang sandali lamang ay bababa na sila. So, samahan niyo ako at i-prank natin at surprisahin ang isang kapatid. Let's go! So, mga ka-surprise buddies, nandito na ako sa may elevator. So, iniintay ko siyang bumaba. So, pinatago ko yung mga cameraman ko. So, dalawa sila para hindi halata. So, tingnan natin. So, sana maging successful to kasi tinawagan namin kanina pero hindi namin na video. Hindi naman siya nagtaka na may delivery sa kanya na T V. So, baka may na-expect talaga siya. Pero hindi namin sinabi na may kailangan siyang bayaran na worth twenty thousand pesos. So, tingnan natin ang magiging reaction niya. So, pastor pala yung sasurprisahin natin.
Magandang umaga po. Kayo po ba si Pastor Eleno Magtibay? Apo. Sir, bali kami po yung pinag-forwardan ng T V na i-deliver daw sa inyo na in-order po.
T V?
Bali, flat T V po siya na nagkakahalagang twenty thousand. Ang sabi po ay dito raw po babayaran, cash on delivery daw po. Tama po ba? Wala po ba kayong in-order na? Bali, online po siya. Kami lang po yung pinag-forwardan nung online na store na pag... Ano po ba? Shopee po ba o Lazada po ba yung ginamit nyo?
Wala, wala kami in-order.
Wala ho kayong in-order na T V na flat screen na worth, ano daw po ito eh? Worth twenty thousand pesos daw po. Wala,
May flat T V na kasi kami.
wala po kaya kayong kasama sa bahay na umorder sa tas pangalan niyo ang receiver? Wala po. Paano po kaya ito? Pero kung sakali po ba, ikukunin niyo po ba? Babayaran niyo po ba yung T V?
Hindi namin bibigyan.
Opo. Bali, ano sir, papakita ko na lang po sa inyo yung T V. Nandito po. Tapos may invoice naman po doon. Pwede na lang po natin i-cancel or tingnan po natin kung sino po yung umorder.
Oo, sige.
Okay lang po. Dito po, sir. Excuse lang, sir, ha? Excuse lang po. Ayan.
Okay.
Dito na lang po kayo, sir.
<laughs> Sasabog ba yan?
Andito na, sir.
One, two, three.
Surprise!
Yay!
Happy birthday!
Yay! Thank you! Thank you! Kanino galing to? Kay Verna?
Wow! It's a prank.
Kay Verna?
Siyempre, may, nakas may nagsurpresa sa inyo. Dito kayo, sir.
Oo nga.
Wow!
Wow, dami. <laughs>
Golden years!
Oo nga.
Happy fiftieth birthday!
Hello. Thank you.
Siyempre, meron pong nakaalala sa kaarawan nyo na pinapunta kami dito para sorpresahin kayo.
Siyempre. Oo nga.
So, kunwari daw may T V dumating.
Oo.
So, it's a prank.
<laughs>
Ayan, so sige po, dito po kayo banda.
Oo.
At syempre, mapapanood kayo kung sino man tong nakaalala sa inyo. Okay lang po na uh, pastor na ano nyo.
Mm. Ah, sige, sige.
Tama po, no? Pastor Eleno. Pastor po pala kayo.
Yes, yes. Oo.
Ayun, sir. Ayan, Pastor, magandang umaga sa inyo. Sa isang napakagandang pagbati.
Oo.
At napaka-sweet, merong tsokolating ginintuan.
Ang dami naman ito. Wow.
Wow! At syempre, may mga regalong pinadala. Hindi lang isa, dalawa, at tatlo.
Okay, thank you. Thank you.
May isa pa dito. Wow! Ayan.
Anong ano kayo? Anong group?
Ayan, sige sir. At may Jollibee na rin merienda. Ah, sige sir, open niyo po yung regalo niyong natanggap para makita po niya.
Yes.
Sige, open niyo po.
Okay. Ito muna.
Tomorrow morning if you wake up and
<chuckles> Yay! Mapapalitan ko na yung wallet ko. <chuckles> Thank you. Wow, nice. Thank you.
Wow! Mas swertehin at may tao na.
Ba, may tao.
<laughs> Ayun.
Tatlo. Okay, thank you.
Siyempre, mas maswerte daw kapag mayroon na ang wallet ay binigay.
Yes. Mm. Thank you, thank you.
Wow! At siyempre, may isa pa. Sige po, amin na po ito.
Sige.
Ayan, may isa pa kayong regalong bubuksan pa.
Okey. <chuckles>
I will be here.
Yes. May idea na ako kung kanino galing 'to. <chuckles>
Wow! May bago kayong t-shirt.
<chuckles> Thank you. Saktong-sakto.
Wow! Okay lang, sir, na ipatong nyo? Oh, sige, sir, isukat nyo na. Ipatong, isuot nyo na, sir.
Suot ko na?
Opo.
Okey.
Para makita niya. Ayan. Sige, sir, suot nyo. Wow. So, sakto lang kahit may t-shirt ka pa.
Ah, sakto, sakto.
Wow. Ayan.
Yes.
Sige, sir. At syempre, meron pa. Eto pa.
Ano 'to? Alak ba 'to? Hindi ako umiinom, eh. <chuckles>
To the promise you have made.
Mhm. Yehey! Yes.
Wow! May red wine kayo. Tamang chill-chill lang.
Oo nga. <chuckles>
Para pag nalaman mo na kung kanino galing to, ay mahaba-habang kwentuhan.
<chuckles> Oo nga, oo nga.
At syempre, para makapag-wish kayo, nagpadala rin siya ng cake. Ayan, at kakantahan namin kayo ng happy birthday!
<chuckles>
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy birthday!
Yay! Thank you.
Ayan, tingnan natin, sir, kung kanino galing.
Yes.
Ayan, narito. Sige, sir, dahan-dahan niyong buksan.
Buksan ko.
Tingnan natin kung kanino galing.
<chuckles> Yay! Kay Burns at kay Bell.
Wow!
Thank you.
Sige, basahin niyo po yung dedication.
Happy fiftieth birthday, Kuya Dens. Love, Verns and Velms. Okay. Thank you ah, sa inyong dalawa.
Wow! So, si Ma'am Verna and?
Ah, and Velms. Ito, parehong kapatid ko yan.
Apo, si Ma'am Verna and Ma'am Vilma po ba yun?
Yes, yes.
Wow! Galing sa inyong mga sisters!
Yes.
Ang galing naman.
<chuckles>
So, si Ma'am Verns ay nasa Germany.
Germany.
Si Ma'am Vilma naman po ay nasa Germany sila pareho.
Ganon din, nasa Germany. Hmm, oo.
So, napakagaling naman nila kahit na nasa Germany sila.
<laughs> Yes.
Ay syempre gumawa pa rin sila ng paraan para Masurpresa kayo!
Yes.
Ayan. So, Pastor, congratulations, naabot niyo ang golden years.
Thank you.
Ano po bang wish uh, niyo ngayong fiftieth birthday niyo?
Yes. Yeah, ah, good health at saka long life. Yeah, yun lang. Para sana abutin pa ng another fifty years. <laughs> one hundred.
Wow, para one hundred. Siyempre, possible po yan in God's grace.
Yeah. Yeah, thank you.
Alright, in the count of three. One, two, three! Happy birthday!
Yay! Thank you.
Wow, at syempre, mayroon po siya. Pinapaabot pa sa inyong importante pa.
Ba, ang dami.
Opo. Ayan. Kasi gumawa po siya ng pagbati para sa inyo. Okay lang po, medyo dito po kayo.
Haba. Sige, sige.
Ayan. So gumawa po siya ng isang napakagandang liham para sa inyo. Pakinggan niyo.
Sino yan? Si?
Narito po at malalaman niyo kung sino nagpapaabot ng pagbati. To our dearest brother, Kuya Dens. Surprise! Ang sarap lang sa pakiramdam. Sir, tingin lang po kayo dito para, ayan.
Okay.
Parang kaharap niyo na rin.
Baka maiyak ako niyan.
Okay lang po. Ang sarap lang sa pakiramdam na may nasosorpresa akong kapatid.
<laughs> Teka lang. Mm.
Una sa lahat, ay bumabati ako, kami, ng maligayang ika-fiftieth birthday sa'yo. Malayo man kami at hindi man tayo magkakasama sa pagdiriwang ng iyong kaarawan, ay hiling at dalangin ko sa Diyos na pagkalooban ka pa ng maraming kaarawan at bumuhos ng pagpapala sa iyong buhay at sa iyong pamilya. Naaalala ko nung maliliit pa tayo na hindi tayo nakakaranas mag-celebrate ng ating mga kaarawan dahil na rin sa kahirapan ng ating buhay noon. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Diyos dahil narating mo ang edad mo ngayon na malakas ang katawan.
Hmm.
Gusto kong malaman mo na sobrang proud ako bilang kapatid mo. Napakabait at mapagmahal na kuya sa akin. At dahil na rin pinalaki tayo ng ating mga magulang na may pagmamahalan sa isa't isa bilang magkakapatid.
<chuckles> Mm.
Sana sa sorpresang ito ay maipaabot ko sa iyo ang aming taos-pusong pagbati. Maligayang kaarawan sa iyo at mahal na mahal ka namin, Kuya Dens.
Mm.
Nagmamahal, Verns, Vilms, and Kuya Max from Germany with love.
Yay! Thank you!
Wow!
Thank you.
Napakagandang pagbati.
Oo nga.
Mapapanood kayo ng mga kapatid mo.
Oo nga.
Kausapin niyo sila. Anong gusto niyong sabihin sa kanila?
<chuckles> Hi! Thank you. Naalala niyo yung ano, birthday ko at saka sinurprise niyo ako. This is the first time na magkaroon ng ganitong, ah, surprise sa buong buhay natin. No?
Kaya maraming maraming salamat. God bless you more at, ah, sana sa mga susunod na birthdays ay, ah, magkakasama tayo. Kaya babawi din ako sa inyo sa susunod. Pero hindi ko alam kung paano. <laughs> Pero again, thank you very much. Ah, masayang-masaya ako ngayong, ah, umagang ito. Okay. Yeah.
Wow. Ramdam na ramdam namin yung pagmamahalan niyong magkakapatid.
Um,
Ilan po kayo magkakapatid lahat, Pastor?
ah, siyam.
Ah, medyo marami po pala.
Oo, pero nawala, namatay na yung dalawa.
Ah, sorry po.
So, pito na lang kami.
Bali, pito po kayo.
Pito na lang kami.
Pang-ilan po kayo?
Ah, kung sa siyam, pang ano ako, pang walo ako.
So, pangalawa po kayo sa bunso.
Bunso. Si Verns yan yung bunso.
Ah, kaya kuya. So, siya yung pang-siyam.
Oo. Oo. Si Velms, kakambal ko siya.
Wow. Ah, kambal po kayo.
Oo.
Wow.
Eleno, Elena siya.
So, yung kakambal niyo nasa Germany. O, batiin niyo siya.
Ah, Germany. Hi, Velms! Thank you sa inyong sorpresa. Magkausap lang tayo kahapon. Kaya, kaya uh, I wish na ano na, yun nga, ah, maging maayos yung kalusugan nating dalawa at ah, maging mahaba pa buhay natin.
Batiin niyo rin siya. Anong wish mo para sa kakambal niyo?
Enjoy natin yung buhay natin. Ah, lalo na yung mga hindi natin naranasan ng bata na ma-experience natin ngayong ah, may edad na tayo. No? Kaya happy birthday sa atin. Ah, maging golden talaga itong taong ito sa atin. Thank you ulit. At ah, natutuwa ako dito sa surprise na to. Thank you. God bless you.
Wow.
Okay?
Nakaka-inspired po kayo magkakapatid. So, nakaka-good vibes.
<laughs> Uh-huh.
So, maraming makakapanood na mai-inspired sa inyo na magkakapatid.
Okay.
Kamusta po ba kayo? Paano kayo pinalaki ng mga magulang niyo at napanatili niyo yung pagmamahalan niyo sa isa't isa kahit may mga sari-sarili na kayong pamilya?
Oo. Ah, ang ah, una talagang ah, pinakita nila na ano na para umasenso ka, kailangan hard work, no? Magtrabaho ka talaga ng ano ng husto. Tapos ah, kailangan mangarap ka at kailangan abutin mo 'yun, no? Kaya yun yung ano, um, bagamat maaga silang nawala, I was sixteen nung mawala sila. So at that young age, talagang ah, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Pero yun nga, nung mawala sila, dun ko nakita yon yung, yung mga pinakita nila sa akin na pagtatrabaho ng maayos at saka yun nga, mangarap at kailangan abutin yung pangarap na yun.
Wow. So, lahat po kayo ng mga magkakapatid ay inabot ang inyong mga pangarap.
Mm. Yes, yes. Ah,
Kahit na sa murang edad, medyo mga bata pa kayo din, halos sixteen pa lang kayo.
oo. Mm. Yes, yes.
So, teenager nung nawala sila.
Yes, tama.
So, nakaya nyo sa pagtutulungan din ng bawat isa.
Mm. Yes. Oo, yes. At saka sa tulong ng Panginoon sa amin ay talagang ginabayan kami.
Wow. So, apo.
At salamat sa parents na binigay sa amin ng Panginoon na sa ibang mga parents eh walang pakialam eh. Pero kami kahit mahirap at kahit marami kami ay talagang uh, in-instill nila sa amin yun, yung ganong ah, principles. No? Kaya yun, natutuwa kami na ano na Na bagamat maaga silang kinuha ng Panginoon, ay pinagbuklod-buklod naman kami ng Panginoon. At dahil dun sa mga tinuro sa amin ng aming parents, ganito kami ngayon. No, nagmamahalan kami.
Wow! So kahit magkakalayo kayo sa isa't isa, ay napanatili niyo yung pagmamahalan niyong magkakapatid.
Yes, yes, yes. Ito. No, yung concern, yung pagtutulungan, at saka yung mga ganito, mga surprises.
So, opo. Opo. So napanatili niyo yun.
Yes, napanatili namin.
So talaga namang nakakahanga po ang relasyon niyong magkakapatid.
<laughs>
At alam ko masayang-masaya sila mapapanood kayo.
Mm.
Ayan. Meron pa po kayong gustong batiin, pasalamatan, mapapanood kayo ng lahat niyong mga kapatid.
Okay. Mga kapatid, kay Ate Mayet, kay uh, Kuya Bonnie, kay Ate Helen, uh, kay Kuya Max, thank you very much sa inyo. At maging sa aking mga pamangkin, sa aking uh, mga in-laws, no? Kay Filey, kay Kuya Temi, kay Ate Memot, no, maraming salamat sa inyong ano, sa inyong uh, panalangin, sa inyong mga encouragement, sa inyong pangungumusta. Sa aking mga pamangkin, thank you very much. Okay, yun na lang.
Nakakagaan po ang inyong aura. Sobrang saya niyo talaga. Ano bang pakiramdam na na-surprise kayo ngayon?
Para akong nasa langit. <laughs> Para nasa cloud nine.
<laughs> Wow. So isang napakagandang pagbati, pagsalubong sa inyong golden years.
<laughs> Yes.
So sana nga po, Pastor, lahat ng mga wish niyo ay matupad at yung relasyon niyo ng inyong mga magkakapatid ay mas lalo pang lumalim at tumibay.
Yes, oo nga. Yes. Mm. Yes, yes.
Happy, happy birthday po!
Thank you very much.
At artista na rin kayo dahil nandiyan po sa letter na yan. Andito po ang aming channel. Lalabas ang video nyo sa aming Facebook at YouTube.
<laughs> Yes.
Mapapanood kayo ng lahat ng inyong mga kapatid at lahat ng mga nakakakilala sa inyo.
Oo. Hindi ako nakapagpa-makeup. <laughs> Sige, okay lang.
<laughs> Ayan. Napakaganda ng aura nyo. Ayan.
Okay, thank you, thank you.
Happy birthday po ulit! Mga ka-surprise buddies, muli na naman tayong nakasaksi ng isang panibagong sorpresa.
Welcome.
Pagmamahalan ng magkakapatid na naway magbigay sa ating in- ng inspirasyon. Muli, batiin natin ang happy fiftieth birthday si Pastor Eleno Magtibay. Happy birthday!
Yay! Thank you, thank you.
At pasalamatan natin once again for the second time, sinurpresa ni Ma'am Verna Magtibay ng Germany ang kanyang kuya dito sa Pilipinas. Ako si Aldrian Humirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers. Thank you sa lahat ng ating mga subscribers sa YouTube. More than one hundred ninety-five thousand subscribers na tayo. Sa Facebook naman, more than eight hundred fifteen thousand followers na. At more than five thousand followers tayo sa Instagram. So please follow us on Facebook, subscribe on YouTube and Instagram, ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye!
Bye! Thank you, thank you. Yes. Woo! <laughs>
<laughs> This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.